Magandang tanghali po sa inyo. Nandito po ako ngayon sa loob ng aking tahanan. Kami po ay gagawa kami ng suman. Ito po yung gagawin naming suman. Ito po yung gagawin naming suman. Kamunting kahoy po. Magagadgad ang aking asawa. Ganito pong paraan ng paggagawa ng suman. Babalatan mo siya, hugasan, kagadgarin mo siya niyan. Maliit lang gadgaran, kaya pagtitiisan mo talaga. Wala kasi kaming bigas ngayon. Wala kaming pambili. Medyo mahirap ang buhay, kaya ito, kamunting kahoy lang muna na gagawin namin suman ang aming kakainin. Dahil sa kay Jesus, nagkaroon kami ng pangkain. Yun nga, kamunting kahoy na provide niya sa amin, kamunting kahoy lang para mabusog. Ubusin po lahat yan. Marami po yung gagawin naming suman na yan. Meron pa dito sa labas. Babalatan pa po. Ito munang nabalatan ang unahin namin para hindi matagal. Ito po, ito yung ibang kamuting kahoy. Akin na pong babalatan para magadgad na lahat. Yan po.
Yan naman lahat ng titikman.
Ito po, malapit nang matapos. Yun yung pinaka ano niya. Patapos na na produkto yan oh. Ayan. Yan, kinagadgad. Ito na lang natira. Yan, tatlo na lang. Bakit ito? Ito yung mga natira niyang maliliit. Kasi ito, maliliit na to, hindi mo na pwedeng gadgarin lahat to kasi mayroon na tong buto. Yan oh, may mga buto na yan oh. Hindi na pwedeng ihalo yan dyan sa pagsusuman. Yan. Tsaka di na kayang gadgarin kasi masyado na maliit. Wala ka na mahawakan. Dalawa na lang. Tapos na. Katapos po niya, na pipigaan na. Ito po yung gagawin naming merienda mamaya hapon. Para habang nakaupo, medyo kumakain ng suman. Sarap nito. Yan.
Last na po yan. Wala na oh. Yan na, last na yan. Matatapos na po kami. Yan. Ang nagagadgad po niya ng aking mahal na asawa. Yan. Pero pag maramihan, hindi dapat ganyan ang ginagamit. Yung panggadgad dyan yung pasadya talaga. Mahaba. Kasi pwede mo siyang isandal, sandali lang siyang gayadin. Pag kunti lang, ayan, pwede yan. Kasi singgilan na ano yan. Hindi maramihan, kuntian lang. Yan na po, tapos po kami. Yan. Okay na, finish na po. Salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking YouTube channel sa Kanong Tisoy. Huwag niyo po akong kalimutan, paki-follow po, paki-click notification bell po, subscribe niyo ako para lagi po kayong updated sa mga bagong upload kong videos. Salamat po, magandang hapon muli sa inyo.